Hi guys. Among butangan nagsinina, guys, o nara sa storage box. Daghanay kay ilaga diri sa mua. Daghan pog ilaga dira sa inyo ha. Pero natingala ko siya, guys, nganong nawala man ang ilaga? Dagko kay tong ilaga diri, maglatay-latay dira ah, maglatay-latay. Nya natingala ko nawala ang mga ilaga, wa man miiring. Tapos wa pod ko nang hilo. Na nawala ang ilaga, nangawala gid ang ilaga, promise. Sus, kay bantog ra ay nawala, maong nawala. Kay wa ko kabantay, gibutngan man day diri sa akong pagumangkon iyahang picture, maong nawala ang mga ilaga, nahadlok. Mura din siyang pangkontra sa ilaga, guys. Magbutang ra mo picture <laughs> ninyo or sa inyong pagumangkon. Awa, gwapa na, gwapa gani no. Pero nahadlok ang ilaga. Shout out ani sa akong pag-umangkon. Salamat kay imong gibutang imong picture diri ah, wa ko kabantay. Mao gid niyang nakawala sa ilaga diri sa mong balay. Awaron wala na. O ang storage box, oh, nakatiwangwang na ginang uban, kinadaot ang iyang cover. Wa na ilaga oy. Munang tips para mawala inyong mga ilaga sa inyong balay. Butngig pang pahadlok nga picture. More to siya, guys. Tips ko to ah. <laughs>